Ito ang reaksyon ni Stephen Curry sa posibleng pag-alis ni Klay Thompson sa Golden State Warriors next season. Well, after kasi ng loss nga nila and after ng grabing pangit na performance ni Klay Thompson sa elimination game nga ng Warriors laban sa Kings, ay talaga namang naging usap-usapan na ang posibleng pag-alis ni Klay nang dahil siya nga ay upcoming free agent. Samahan pa nga ng maraming Warriors fans sa sinasabing abay, this is the last game na daw ni Klay. Ayaw na daw nilang makita, dapat daw i-trade na o hayaan na lang si Klay Thompson na umalis. Abay talaga nga namang nagiging parang posible nga ang pag-alis ni Klay Thompson next season para nga sa Golden State Warriors. Kaya nga't after the game sa post-game interview ay natanong nga ng mga reporters etong sina Coach Kerr, Stephen Curry at Draymond Green about nga sa possibility of Klay Thompson leaving the Warriors. Pero sinabi muna dito ni Coach Kerr na very tough nga daw makita na itong si Klay Thompson ay mag-struggle sa isang very important game laban sa Kings. Matagal daw silang magkasama at alam niyang pinagdaanan ni Klay Thompson this past few years dahil sa kanyang mga injury para lang makabalik nga sa paglalaro, at parang masakit nga daw na makita si Klay Thompson na ganito ang performance. And then ito namang si Draymond Green ay sabi niya, very confident nga siya na ang Warriors core group, itong si Stephen Curry, Klay Thompson, pati na rin siya ay nandito pa rin daw by next season. Nandito pa rin sa Warriors sila Klay, Curry at siya. Dahil nga daw napatunayan na neto ni Draymond Green ang Warriors organization at mapagkakatiwalaan nga daw niya na ite-take care daw itong si Klay Thompson kagaya daw ng pagte-take care sa kanila dito kay Stephen Curry at pati na rin sa kanya. Natanong din siya about sa posibleng pag-alis ni Klay dahil siya ay free agent. Banggit niya nga na obviously ang gusto nga daw niya ay bumalik itong si Klay Thompson sa Warriors because they have been through a lot nga daw this past few years. Then itong si Stephen Curry nagbigay din ng reaction muna about sa naging performance ni Klay kung saan sinabi niya it's also very tough nga daw na magkaroon ng ganitong performance si Klay Thompson knowing na ginawa niya daw ang lahat to turn around his season ngayong taon at i-accept ang bago role niya sa Warriors na coming off the bench. He knows Klay Thompson is a true champion nga daw at hindi niya na kinakailangan bigyan motibasyon pa to bounce back si Klay. Alam niya na daw yun sa sarili niya. Banggit niya rin mga idol na hindi niya nga daw makita ang kanyang sarili na naglalaro without Draymond Green and Klay Thompson sa kanyang team. Naintindihan niya nga daw na maraming pagbabago ang nangyayari dito sa NBA at hindi daw talaga sila maglalaro magkakasama habang buhay. Pero at the end of the day ay alam niya daw na iisa lang naman ang gusto nilang tatlo, neto ni Curry, Klay and Draymond, and that is to win. At yan nga basically mga idol ang parabang pag-e-endorse nito ni Stephen Curry, Draymond Green at pati na rin ni Coach Kerr na dapat bumalik si Klay Thompson dito nga sa team ng Golden State Warriors next season. Tiwala pa nga rin sila mga idol na kayang bumalik ni Klay Thompson sa pagiging dating Klay Thompson. Kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba dapat pang ibalik ng Warriors si Klay or iba ang inyong nasa isipan? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.